Inanunsyo ng militanteng Hezbollah na gagamit ang grupo ng mga bagong armas sa pag-atake nito sa Israel. Tugon sa ginawang pag-atake ng bansa na target ang southern border ng Lebanon. Ang grupo ay gumamit na ng mga attack drones na pinakaunang pagkakataon at nagpalipad na din ng Burkan missiles na mayroong loads na nasa 300 to 500 kilograms. Matatandaan na nagsimula pa ng Oktubre 7 ang palitan ng atake sa pagitan ng Israel at grupong Hezbollah, kung saan ang Hezbollah ay kaanib din ng militanteng Hamas. Inulat na din sa pag-atake ng Israel ay mayroon ng 11 sibilyan, 68 Hezbollah fighters at 12 iba pa ang nasawi. Sa panayam naman ng Star FM Bacolod kay Esther Osorio, OFW sa Israel, na safe naman sila mga Pinoy kahit na nagpapatuloy ang conflict, lalo na dahil nahuli na ang ibang mga teroristang umatake sa bansa.
Wala na po kasi parang nahuli na po yata nila eh dati. Napatay na. Tapos nahuli rin na iba. Nahuli na po, nakakulong na po sila. Paminsan-minsan, mayroon pong missile na tumatama sa aming lugar, pero may Iron Dome naman po. Kaya, tsaka mayroon po kaming shelter na pang safety. Safety naman po kami.
At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!